Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Mortiz Flores.
<laughs>
Magandang magandang morning po on a Trusting Tuesday. Alam niyo naman po kami ng tatay ko. Alam niyo po sa totoo lang, we are from separate, dalawang magkaibang tahanan po kami ng dad. Dad lives with my younger sister. Ako po dito. And when we do this, natutuwa kami kasi kung anong simula ng tatay ko, yun din ang gagawin ko. Alam niyo po, masunurin talaga akong anak. Alam niyo ba yun? <laughs> Pero just to make you smile, mga kaagapay, we love doing that. So kayo po'y nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS on a Trusting Tuesday. Alam natin yan. At kung kayo po'y nakikinig gamit po ang inyong transistor radio or PM radio, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center na ibinabato naman po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. At kung kayo naman po ay nandyan, nakikinig sa may bandang Visayas at Mindanao, nakukuha niyo naman po ang ating programa mula po yan sa DYVS, mula po sa Bacolod. At kung kayo naman po ay nakikinig ng ating programa, gamit po ang Facebook live stream, di ba po? Mula Aparri hanggang Jolo, kung maganda nga po ang inyong internet connection, maganda po yung reception. At sa atin pong mga kaagapay na nandiyan po sa iba't ibang bansa, depende rin, sabi niya kung naka-on kayo, maganda yung internet connection nyo, kuhang-kuha nyo po ang ating mga programa dito sa DZAS. At tulad nga po ng lagi kong encouragement, ang sarap talaga kapag nandiyan ka sa ibang bansa at magkakaroon ka ng connection sa mga programa dito sa ating bansa na mayroong encouragement, may biblical reminders, may, para po sa ating makapagpatuloy sa Panginoon. So sa ating mga kaagapay, whether overseas Filipino witness kayo or mga migrants dyan sa bansang yan, always remember God has a purpose for bringing you there. And that is to be a blessing to those as well. So sabi nga natin, patuloy tayo. So marami pong salamat kasi kung ang gabay nakakatulong po sa inyo, nakaka-encourage, lalo po yung nag-e-encourage din sa amin. So hold on lang po kayo, dalangin natin.
Praise God.
Sa loob po ng 30 minutes, meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman at syempre po encouragement para po sa ating pagpapatuloy sa Panginoon at maranasan natin na pwede nating pagkatiwalaan ang ating Panginoon. At wag pong kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company po, member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi sa buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo, DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company, nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo po'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Ayan. Pinag-uusapan po natin 10 little things happiest people do every day. Ayan. At ito po ay pinag-uusapan natin dahil ngayong March 20 nga, last week, International Day of Happiness. Talagang doon ako nagtuon. Kasi natutuwa ako, meron palang ganon. <laughs> International Day of Happiness na dineclare nila. So, nagsimula tayo kahapon sa discussion na to. Ang number 1 na ginagawa daw po ng mga happiest people, pinaprioritize nila yung kanilang mga kaibigan, di ba? Sila ay may strong support system at may mga kaagapay. Yun na yung ginamit ko, mga kaagapay sa kanilang mga tagumpay at sa kanilang mga challenges. Ang number 2 naman ay ang pagpapahinga ng tama, rest. Good rest is very important. Kung tayo ay merong sapat na pahinga at alam natin, strategic kasi yung term na ginamit, alam nila when to sleep and when to rest, yung mga ganyan. Ito po ay nagdudulot sa atin ng isang maayos na well-being, satisfaction at contentment. So, mga mahahalagang bagay upang maging masaya sa bawat araw. Ang sabi nga natin kahapon ng umaga, non-negotiables yung mga yan. So, ngayon naman, ano? Okay, number 3, engaging in creative work. Sabi gano'n, ang mga tao na naglalaan ng panahon para sa mga creative activities, maging ito ay cooking, writing, gardening, o painting, ang mga report na to ay nagpapakita na mas significantly higher ang levels ng kanilang happiness. Kapag tayo po ay nakalikha ng isang bagong bagay, kahit ito ay may nakakatawang kulay, nakakatuwang itsura, alam niyo po, nagliliwanag ang mga ilaw sa brains natin na sa hindi kayang gawin, na hindi daw po kayang gawin ng pagsuscroll lang natin sa cellphones. O di ba?
Ang creativity kasi ay nagdadala ng happiness sa pamamagitan ng pag-trigger ng release ng dopamine, ang pag-promote ng self-expression at sense of accomplishment na nagdudulot din ng mindfulness at positive emotions. So ang pag-engage sa creative activities, nagsistimulate ng release ng dopamine, isang neurotransmitter na associated sa pleasure at reward, na lalo namang nagre-reinforce ng link ng creativity at ng happiness. So ang creativity din ay nag-a-allow ng self-expression at sense of purpose na nagdudulot ng greater self-esteem at ang feeling ng accomplishment. So ang mga studies nagpapahayag na ang mga creative activities ay nagre-reduce ng stress, anxiety at depression. Ito ay nag-contribute sa isang improved well-being at overall happiness. Yun yung number 3. Number 4, ito, cultivating community. Next time na tila nakakadama tayo ng stress o overwhelmed, mag-reach out kaysa magkulong, di ba? Tumulong sa isang nangangailangan o maghanap ng isang cause na nagpupuno ng ating sense of purpose. Maaring mag-protest ang ating brain sa simula, subalit ang ating happiness aangat yan. Maniwala ka. Ang mga tao kasi na nagtatrabahong magkasama at nabubuhay sa isang community na magkasama, mas masaya yan dahil ang lahat ay nagsusuportahan sa isa't isa. So ang kanilang sama-samang paggawa upang makatulong sa iba ay nagdudulot ng kasiyahan sa kanilang puso. Sa makatuwid, hindi sila nababalisa sa kanilang mga pang-araw-araw na mga pangangailangan kaysa dun sa mga tao na walang close-knit community. And number 5 sa ating listahan, not being afraid to geek out. So yung mga masasayang tao, hindi yan pahaya-hayahay sa buhay. Active sila sa paghahanap ng mga bagay, tao at activities na magpapasaya sa kanila. Alam natin ang ating enthusiasm na nadarama kapag pinag-uusapan ng activity na gusto natin. Ito ang talagang secret ingredient sa daily happiness. Kahit po sa tingin ng ibang tao, nerdy tayo o di kaya unusual yung ginagawa natin or kakaiba. Alam niyo po, agree ako sa mga tips na nabanggit. Alam niyo kung bakit? Yung pinag-usapan natin kahapon, non-negotiable, di ba? Friendship and rest. Ngayon naman, naniniwala din po ako na mahalaga ang ating creativity sa ating happiness. Kapag nakagawa tayo ng isang bagay, kahit anong weird nito, ito ay nagbibigay sa atin ng kasiyahan. Kahit nga sa simpleng pagluluto ng mga bagong recipe na ngayon lang natin sinubukan, lalo na sa mga mommy dyan, Kapag ang resulta nito ay masarap, ito ay nagpapasaya sa atin dahil nadagdagdagan ang ating kaalaman at kakayanan at kakayahan. May nadagdag na ring recipe, di ba, sa ating menu at ang ating accomplishment, nagdudulot siya ng self-worth. Meron ako isang kaibigan na ang sinusubukan niya ngayon, painting. Ito ang isang bagong field sa kanya. Itong kaibigan ko to, napaka-generous. Walang tatalo sa kanyang generosity. Pero ngayon nakita ko, she's into painting. Kasi naman naniniwala ako, ang generosity can drain us out, di ba? Yung when you continually give. So sa kanya, nag-try siya ng painting. Isang bagong field to sa kanya. Subalit dahil nais niyang maging masaya at mabawasan ang stress sa buhay, yun, nag-enroll sa painting. At sa bawat picture na pinipinta niya, lagi yung, alam niyo, pinopost niya yun. Bilib nga ako eh, sabi ko, painter to by heart at saka talagang craft niya yun. Lagi itong naglalagay ng heart. Ako po, pag nakikita ko yon, nilalagyan ko din ng heart yung ginagawa niya dahil magaganda po yung kanyang mga ginagawa. Totoo yan. Hindi lang yon, nakakilala siya ng mga bagong kaibigan na mahilig din sa painting. Ito ngayon ang kanyang bagong circle of friends and community. Kahit once a week ang kanyang painting sa bawat larawan na kanyang natatapos, ito po ay nagdudulot sa kanya ng tunay na kasiyahan. Kaya nga mga kaagapay, ikaw ba ay masaya sa iyong buhay? Nalaman mo na ba yung mga gifts at talents na pinagkatiwala ng Panginoon sa iyo? Kung alam mo na yan, lalo mo itong i-enhance, di ba? Kabilang ka ba sa isang community na nagmamahal, nagpapalakas at nagpapasaya sa iyo? So mga kaagapay, huwag pong sayangin ang panahon, ha? Huwag sayangin ang panahon. Sabi nga, if we are in Christ, we are happy. Diba po? Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen. Yes, patuloy nating pinag-aaralan yung mga taong masasaya at binigyan natin ng pansin isang paraan, friendship, yung pagkakaibigan, priorities. And then hindi lamang yon, good rest, good well-being, and then creative activities, engage with each other, self-expression, well-being, cultivating activities, aangat tayo, sama-samang paggawa. Not afraid to freak out. <laughs> Creativity, <laughs> creativity, lumalago. At nabanggit ni Beth, yung kaibigan niya, painting naman ang nais niyang maging encouragement sa ibang mga tao. Yes, sa ating buhay, Unang-una, dapat matagpuan natin ang kasiyahan kay Kristo para tayo naman ay magdala ng kasiyahan din sa community na ating kinabibilangan. Hey, nasa community tayo, hindi tayo pwedeng mag-isa. Amen? Patuloy po tayo sa ating pag-aaral. Ano ang katuruang pagpipigil sa sarili sa wikang Ingles, self-control? Ano ang kahalagahan nito sa ating mga buhay? Makatutulong ba talaga ito sa buhay ko sa pagpipigil sa sarili? Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Ano po ang pagpipigil sa sarili sa wikang Ingles ay self-control? Mahalaga ba ito sa ating buhay upang hindi tayo mapariwara at malihis ng landas? Amen tayo riyan. Muli po, lalapit po tayo sa Biblia, ang tanging salita ng Diyos na laging katotohanan lamang ang ipinapayo at ibinabadya. Kung kaya't laging tama. Tanong, bakit dumarating sa aking buhay na may mga pagnanasa akong hindi ko makontrol? Instead, ito ang sa akin ay nagkukontrol. Why? Bakit nga? Si Apostle Paul sa kanyang sulat sa aklat ng Galatia ang naghahayag. Ano po ang sagot ng apostol sa katanungang iyon? Galatians 5:24. Yung mga connected na kay Jesus Christ, tinigil na nila ang gustong ginagawa ng katawan. Lahat ng mga pagnanasa nito. Wow, yun pala ang kasagutan. Yung mga connected na kay Jesus Christ, kaya ligtas, tinigil na nila ang gustong ginagawa ng katawan, lahat ng mga pagnanasa nito. Ay wow, amen tayo ron. Isang unang malaking dahilan kung bakit wala kang pagpipigil sa iyong sarili o self-control ay dahil sa katotohanan ng hindi ka pa nga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pagsampalataya mo kay Jesus Christ bilang iyong personal Savior. So, yun ang mahalaga. Dapat may personal relationship ka kay Jesus Christ bilang personal Savior mo. Kung ito ang kaso, gawin mo agad na tanggapin si Jesus sa iyong puso bilang sarili mong Panginoon at tagapagligtas. Hindi bukas, kundi ngayon na.
Ang Apostle Paul naman ang naghahayag ng katotohanan patungkol sa pagiging connected ka kay Jesus Christ. Sa aklat ng kanyang sinulat sa Romans, Romans 12:1, mga kapatid, napakabuti ng Diyos, kaya nakikiusap ako. I-offer niyo ang sarili ninyo na isang buhay na sacrifice, banal at acceptable sa Diyos. Ganon ang tunay na worship. Magandang payo ng Apostol Pablo sa Romans. Okay. Amen tayo ron. Ang tanging paraan para tayo maging malinis at katanggap-tanggap sa Kanya ay ang pagsusuko natin sa Kanya ng lubos. Kasi kung may isang kahit na maliit na sala tayong iniingatan, later on ito'y lalaki at ito nga ang siyang sa atin ay magkukontrol at maghahari. Dapat talagang alisin na natin ang anumang sala sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang lahat ng mga kasalanan, maliit man at malaki, para malaya ka ng lubos sa kontrol ng kasalanan, nasa kontrol ka na ni Jesus, sa kalooban ng Ama, sa power ng Holy Spirit. Kung kaya't amen, amen, in Jesus' name. Wow, wow, wow. Di ba, anak?
Opo, Ama. Totoo yun, Daddy. Honestly, honestly na, pag nag-honestly ako, aba eh. Ako po'y talagang nagtatanong sa sarili ko kung ang isang tao ay may tunay na kaugnayan sa Panginoon, kung siya ay gumagawa ng adultery. Di ba, Dad?
Yeah, ay, delikado yon.
Kasi, hindi ko po talaga matanggap.
Madalumat.
Hindi ko matanggap yung ganun. Di ba po? At syempre, salamat na lang sa Diyos na yun, nadidiscover yun, di ba po, nalalaman yun. Pero ang talagang ang tanong ko sa puso ko noon, bakit? Di ba? Bakit? Eh, yun yung doon ang kahalagahan ng self-control, di ba, Dad? Yun yung pinag-uusapan natin eh, yung self-control. Oo, may mga times, kaya may mga times na lagi nating sinasabi, tao lang ako, tao lang ako. Mga kaagapay, kung tayo ay na kay Kristo, sasabihin natin, di ba, greater is He that is in us than He that is in the world. Di ba po? Pangako ng Panginoon, hindi ka niya ilalagay sa isang sitwasyon na hindi mo kayang lumabas because He will always give a way of escape, a way out. So, sa akin, yung mga ganong desisyon, halimbawa, lying, yun, adultery, yung mga ganyan, mga kasalanan, intentional, Daddy, hindi yan incidental.
Yeah. Totoo. At mayroong mga taong nakapunta sa ano sa langit, 'yun ang kanilang sinasabi, na yung mga pastor na yon na gano'n ang ginagawa ay nasa impyerno.
Yun nga yung ano, kaya nga po ngayon, dapat tayo bilang mga mananampalataya, talagang ano, sumunod tayo sa Panginoon, di ba po?
Ay, yun naman talaga ang kailangan.
Ang,
Kaya nga si Kristo ay nagpakatao, nagkatawan tao para mag-deal tayo at relevant siya sa mga tao na napagtagumpayan niya yung mga pagsubok at mga ano.
Opo.
Eh ganoon din, yung anointing na yon ay kailangan siyang angkinin para <laughs> ang Diyos ay hindi nagbibiro, ang Diyos ay hindi nagbibiro.
Opo. Kaya nga eh. Opo, kasi minsan masyado po nating, ang that's what's right, minamagnify yung biyaya, yung grace ni Lord, yung grace ng Diyos. Though totoo yun. Pero dapat din po nating i-magnify yung holiness ng Diyos, yung justice ng Diyos, di ba po?
Yeah, eh, kaya nga ibinigay ng Panginoon yung grace para mabago tayo at maayos, di ba?
Opo. Ay, opo. Opo. Opo.
Eh grace, kung yun ay aanuhin mo, aabusuhin, aba eh, ang Diyos ay hindi nagbibiro.
Aabusuhin. Ang isa sa mga talagang nag-resonate po sa akin na verse, yung, should we continue in sin so that grace may abound? Sabi ni Paul, no.
Yun na nga, yun ang kasagutan doon.
Oo.
Mm-mm.
Ang sagot ni Paul, no. Di ba?
Yeah.
Wag. Wag natin gawin yan. Kasi ang na una, parang ang term nga, parang sinasaksak muli natin ang Panginoon. <laughs> Dahil dun sa ginawa, dun sa gano'n, sa kasalanan.
Tama. At blasphemy yung ginagawa natin.
Oo nga. Kaya mga kaagapay, sa ating pong pagsunod sa Panginoon, maging focus po tayo, ang maging desire ng puso natin talaga, magkaroon tayo ng self-control. Self-control sa ating bibig, sa pagsasalita ng mali. Self-control sa ating sarili, sa ating nararamdaman. Kumbaga, yung self-control, mangyayari lang po yan sa atin kung tayo po ay hawak ng banal na Espiritu, di ba? If the Holy Spirit is taking hold of our lives and saying us, oh, don't do that.
Amen.
Yun po yung mahalaga, mga kaagapay. Kaya dapat talaga tayong mga mananampalataya, talagang meron tayong malapit na kaugnayan sa Panginoon.
Yeah. If Jesus Christ is in our heart, He is our control.
Opo, tama po yun.
<laughs>
Sige po, pray na po tayo. Let us pray.
Amen. I sige.
Panginoon, sa panahon pong ito na many are claiming to be Christians, ang pinakamalaking proof nun, Panginoon, ay buhay.
How we talk, how we live. Ang pinakamalaki doon, Panginoon, yung self-control. Dahil we are living in a world of sin. At kung kami po, Panginoon, ay merong control, may self-control through the power of the Holy Spirit, we will be victorious in every temptation, in every challenges, in everything, Panginoon, na ibinabato sa amin ng kaaway. Kaya nga po yun ang sinabi mo sa amin, eh, greater is He that is in us than he that is in the world. And when we will look at that from that perspective and from the very perspective na ang nagpako sa krus sa iyo, Panginoong Jesus, ay kasalanan, we will not dare to choose sin. Yun po dapat, Panginoon, ng aming mindset.
Amen.
At Lord, salamat po kasi alam namin you are still continually changing us and binabago mo kami day after day. Pero Lord, yung pagbabago mo sa amin, ini-elevate mo kami sa bawat level ng stairs ng pagbabago until we come to see you face to face. So Lord, yung wag naming ibaliwala yung ginawa mo dun sa krus ng Kalbaryo para sa amin. So ang dalangin namin, Panginoon, every day when we choose, we will choose you rather than sin.
Amen.
So Lord, today, salamat po. May mga kaagapay kami na today is their special day. So we declare blessing upon them. Una, si Gloria Pabalad Parakikay si Oyat. Pagpalain mo po siya, Panginoon. Thank you, Lord, for her life. At sila ni Rolly, patuloy mo pagpalain ang buong pamilyang ito as they continue to serve you. Ganon din, Lord, kay Raquel Danganan Cruz. Marami pong salamat sa buhay niya. Patuloy din niyang paglilingkod sa iyo. Kay Jam Mekmek, kay Mark Paul Azares, kay Aika Corosa Montiel, ganon din po kay Jamaica May Matre. Lord, sila lang po yung nakalagay sa listahan ko. Pero Lord, salamat po. Dahil alam namin, Panginoon, ikaw po yung gumagabay. At kilala mo pa po, Panginoon, kung sino-sino pa yung may mga nagse-celebrate today, whether it's their birthday or whether it's their anniversary. So Lord, continue to bless them. Make this a special day for them. Lord, we remember to pray for families who are going through crossroads in their lives and relationship. Panginoon, dalangin namin patuloy na paggabay mo sa bawat isa. Sa mga mag-aasawa, Panginoon, mga kaagapay namin na nakikinig ngayon, dalangin namin, lalo mo po kami patatagin sa aming kaugnayan sa iyo at kaugnayan namin sa bawat isa, sa aming pong asawa, sa aming pong paglilingkod sa iyo. Para Lord, makita at wag pong makapasok ang dyablo sa anumang pagkakataon sa mga relationship ng mga pamilyang mga mananampalataya na naglilingkod sa iyo, Panginoon. Yun po ang aming dalangin. And Lord, we will continue to serve you. Sabi nga, hanggang makita ka namin ng mukhaan. Marami pong salamat.
Panginoon, salamat po sa iyong mga salita na nagtuturo sa amin ng tunay na self-control, na kung si Kristo ang in control, Panginoon, yun po ang bagay na kami magiging mananagumpay sa power ng Holy Spirit. Kung kaya, Panginoon, marami pong salamat. Alam namin kung kami ay nasa ganitong katayuan, alam namin hindi po ninyo kami lalampasan. Amen, amen, amen.
So sa ating pong pagsunod sa Panginoon, always choose the Lord. Ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng Panginoong, ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba at niluluwalhati at pinaglilingkuran at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Mosura at ating mga gabay barkada, dyan po sa Broadcast Engineering, Radyo TV, Broadtech, Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Jericho Flores po, kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, na nagsasabi, kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.